Huwag mo videoin yung kape ko.
<laughs> Ang sakit nun.
Alcohol mo dyan eh.
Ha?
Alcohol.
Ano?
Alcohol mo.
Ay, wala nga dito ay. Ewan ko nasaan yung alcohol.
Ito.
Ate, tingin. Hoy.
Wag, pangit ang mukha ko.
Lalagay natin ito sa internet, sa YouTube.
Wag!
Huli ka! <laughs> Anong oras na? Ay, nako.
Oras na ba? Alas 11.
And if you were suspicious, I blow kisses.